Ang katotohanan bakit hindi imbitado si Daniel Padilla sa kasalang Bea at Dominic. Kamusta, mga kaibigan? Huwag palampasin ang mga bagong detalye tungkol sa kasal ni Bea Alonzo at Dominic Roque, kung saan hindi kasama si Daniel Padilla, pero inimbita ang dating karelasyon na si KathrynBernardo. Kasunod ng malaking isyu sa pagitan nina Daniel Padilla at Dominic Roque noong twenty twenty-one, may mga bagong balita tungkol sa nalalapit na kasal nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Abangan ang mga detalye tungkol sa pag-invite kay KathrynBernardo at ang mga kasamahan sa kanilang entourage sa kasal. Sa isang ambush interview sa isang Thanksgiving event ng skincare clinic, ibinunyag ni Dominic Roque na hindi makakasama si Daniel Padilla sa kanyang kasal. Bagamat ito'y hindi naging malinaw kung ano ang tunay na dahilan ng hidwaan nila, wala pa rin umanong pagbabati sa pagitan ng dalawa. Gayunpaman, ang ex-girlfriend ni Daniel, si KathrynBernardo, ay inimbita sa kasal. Ayon kay Roque, si Kat lang. Kasi hindi pa kami okay ni D J. I mean, we're not talking. Hindi rin daw sila nagkakausap mula pa noong twenty twenty. We haven't seen each other for the longest time since twenty twenty. I haven't been in contact with Daniel since then. Matagal na kaming hindi nag-uusap since twenty twenty, dagdag niya. Isa si Dominic Roque sa dating miyembro ng Celebrity Clique na tinatawag ng NguyaSquad, kung saan kasama rin si Padilla, Bernardo, at iba pa. Binanggit ni Roque na sina Patrick Sugui, Marco Gumabao, at Khalil Ramos ay magkakaroon ng mahalagang papel sa kanyang kasal. Actually, hindi pa namin nailalatag sino ang nasa entourage. Basta sa lalaki side, yung mga barkada kong lalaki, sina Patrick, Marco, Khalil. Yun talaga ang mga kasama ko, pahayag niya. Ayon kay Roque, busy sila ng kanyang bride-to-be na si BeaAlonzo sa paghahanda para sa kanilang kasal at umaasang maayos na nila ang SaveTheDate sa loob ng buwan. Actually, itong January yung SaveTheDate, so inaayos na namin ang lahat ng aayusin. Itong January dapat ay latag lahat. Ang daming aasikasuhin from our families to our friends, mga bisita, our ninongs and ninangs, aniya. Hindi pa rin alam ng publiko kung ano ang sanhi ng hindi pagkakaunawaan nina Padilla at Roque na nagresulta sa pag-alis ni Roque sa kanilang grupo. Ngunit tila naman ay naayos na ang alitan nina Roque at Bernardo.
Inaasahan namin na maging kaabang-abang para sa inyo ang mga kaganapan sa likod ng kasal ni BeaAlonzo at DominicRoque. Bagamat may ilang kontrobersya sa hindi pagkakasundo nina DanielPadilla at Roque, patuloy naman ang paghahanda ng magkasintahan para sa kanilang makulay na pag-iisang dibdib sa taong dalawang libo't dalawampu't apat. Hindi rin natin maitatangi ang interesante at kakaibang bahagi ng kasal, tulad ng pag-imbita kay KathrynBernardo, na siyang dating kasintahan ni DanielPadilla. Abangan ang mga susunod na kaganapan sa kanilang buhay pag-ibig at anong papel ang gagampanan ni Kathryn sa nalalapit na pagdiriwang. Salamat sa pag-tune in at pagiging kasama namin ngayong araw. Kung nais ninyong makatanggap ng mas maraming mga balita at update mula sa showbiz, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para laging updated. Maraming salamat din sa inyong mga comments at likes, at samahan kami sa mga susunod pang mga kwento. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat tayo lagi. Mabuhay!